Mga step-by-step na dapat malaman mo sa hashtag Alamin na This.
Hindi na nawala ang mga insidente ng salpukan sa mga highway at kalsada na kinasasangkutan ng sasakyan at mga motorsiklo. Madalas, ito ay dahil sa pagiging iresponsable ng mga motorista. Kaya naman para iwas sa aksidente, narito ang mga dapat gawin sa ligtas na pagmamaneho. Ayon sa mga otoridad, laging sundin ang mga batas trapiko. Ugaliing maging mapagbigay sa daan sa mga kapwa motorista. Huwag kakalimutang magbigay ng signal kung ikaw ay liliko, hihinto o lilipat ng lane. Kung sakaling magkaroon ng problema sa iyong sasakyan habang ikaw ay nagmamaneho, huwag magpanik. Huwag aapakan ng biglang preno dahil malaki ang posibilidad na mas mawala ng kontrol ang iyong sasakyan. Dapat ay iwasan mo ang mga makakasalubong na sasakyan at tignan na kung saan sa daan maaari mong idiretso ang iyong minamanehong sasakyan.
Ngayong hashtag Alam na This, dapat i-share na this.